Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The Voice Master at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Dulo ng Bawat Tanong. Ano nga ba talaga ang naghihiwalay sa ating mga mundo? Isang overpass lang. Madumi, maingay, makulay, buhay. Pero sa gitna ng lahat ng kaguluhan at kalawang nito, doon tayo unang nagtagpo. Ako na galing sa masikip, masalimuot at magulong kalye ng Guadalupe. At ikaw, mula sa makinang, matayog at tila perpektong mundo ng Rockwell. Sa gilid ng overpass ko natutuhang huminga sa gitna ng bigat ng mundo. Sa dulo mo, nariyan ang kinang, katahimikan, at kapangyarihan ng mga taong bihirang tanungin kung anong gusto nilang maging. Dahil minsan, itinakda na ito para sa kanila mula pagkabata. Naalala ko pa yung unang gabi, 2:00 ng madaling araw. Ikaw palakad-lakad hindi mapakali. Ako tumatakbo paakyat habang tinatago ang mga luhang kanina ko pa sinusubukang pigilan. Tahimik ang langit pero maingay ang dibdib ko. At doon mo inabot ang panyo mo.
Raylee, iyan ang pangalan ko.
Sambit mo.
Tanggapin mo na to.
Umupo ka sa tabi ko sabay tanong.
Bakit ka umiiyak?
At sa katahimikan ng madaling araw, nabuksan ko ang bitbit kong lungkot.
Pa, alam niyo ba yung Aurora Borealis?
Tanong ko sa tatay ko ilang oras bago ako tumakas ng bahay.
Hindi eh.
Sagot niya.
Ang kilala kong Aurora, yung tindera ng DVD sa palengke.
Sinubukan kong magpaliwanag tungkol sa liwanag na nililikha ng particles mula sa araw. Pero bago ko pa matapos, putol na agad ang usapan.
Walang kwentang bagay.
Sabi niya.
Nag-apply ka na ba sa Jollibee?
At dun ko na nga naramdaman na hindi lang panaginip ko ang di tinatanggap, kundi pati ang karapatan kong mangarap.
Gusto ko lang sana maging physicist.
Sabi ko sa'yo.
Kahit high school, di ko man lang natapos.
Napangiti ka pero di mo ako tinawanan. Sa halip, binuksan mo ang bag mo. Inabot mo sa akin ang pills.
Bigay mo sa mama mo.
Sabi mo.
Meron pa ako. Laging may plan B.
Doon ko napansin ang mamahaling rehlo mo. Ang bag mo, ang postura mong simple pero elegante. Kaya't doon ko rin nakumpirma, magkaibang magkaiba nga tayo. Pero sa mga mata mo, hindi ako naging iba.
Alam mo, nakita ko na ang Aurora Borealis.
Sabi mo.
Talaga?
Oo, pero hindi ko tinanong kung paano siya nabuo.
At doon, dahan-dahan mong binuksan ang sariling sugat. Nakatakda na raw ang landas mo, negosyo, pamana, pera.
Pero Lex,
Sambit mo.
huwag mong hayaang mawala sa'yo ang karapatan mong magtanong.
At mula noon, tuwing madaling araw, tuwing katahimikan ng mundo, nagkikita tayo sa gitna ng overpass. Lagi akong may dalang tanong, bakit makulay ang langit tuwing bukang liwayway? Ano ang nasa likod ng mga bituin? At ang sagot sa mga tanong ko, para sa'yo, para sa amin, para sa sarili ko. Naging crew ako sa isang fast food. Sa break time, YouTube lectures, Neil deGrasse Tyson, Michelle Thaller, Stephen Hawking.
Lex,
Isang beses mong tanong.
bakit mo to ginagawa?
At nang tanungin mo yan, ngumiti ako ng totoo.
Because I'm curious. Because I want to know. Because I believe I can.
Sinabi ko ang paborito kong quote kay Stephen Hawking.
Try to make sense of what you see and wonder about what makes the universe exist. Be curious. However difficult life may seem, there is always something you can do and succeed at.
At nang hawakan ko ang kamay mo, sinambit ko na rin ang pinakamatapang na salita na alam ko.
Don't give up.
Sa susunod na pagkikita natin, may dala kang sagot.
We are made of star stuff.
Sabi mo, tiningnan mo ako na parang gusto mong ipaalala kahit magkaiba tayo ng mundo, pareho tayong gawa sa alikabok ng mga tala. At ako, may dala ring sagot, isang application form, training program sa physics. Tanong ko,
Subukan ko ba?
wala akong diploma, wala akong pangalan, pero may tanong ako. At may apoy.
Try mo lang.
Sagot mo.
Dahil ang saya at laya ng pagtatanong, hindi yan kayang bilhin ng kahit sinong may pera.
Sinubukan ko. At natanggap. Bago ako umalis, huli tayong nagkita sa overpass.
Profesor Alex!
Sabi mo,
Balang araw, magiging ikaw yan.
Nagyakap tayo, mahigpit, payapa, walang pera sa pagitan natin, walang pangakong binitawan, pero may pakikinig, may tiwala.
Alam mo bang binibilang ko ang steps ko tuwing papunta rito?
Tanong mo bigla.
44 and a half.
Napakunot noo ako.
Bakit may kalahati?
Napangiti ka.
Because you were the other half, Lex. You completed my step.
At habang papalayo ako, pinanood kitang nakatayo sa gitna ng overpass. Sa pagitan ng Makintab at Magulo, sa pagitan ng Rockwell at Guadalupe, sa pagitan ng dati at ng bukas. At doon ko napagtanto, kahit saan tayo galing, kahit gaano kahirap o karangya ang ating simula, kapag pinili nating maniwala, magtanong, at magmahal, lahat tayo gawa sa bituin. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pochology. Ito si The Voice Master na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento, may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting at galaw-gaw. Ito ang mga kwento ni Pocholo, mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CGI, Pero damang-dama mo mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo. May aswang sa baryo, may tikbalang sa gubat, may pusong nagmahal kahit walang sapat. May sundalong bayani na lumaban sa dilim, at batang nanaginip na siya'y magiging boses ng daigdig. Ginuhit ng kamay, sinulat ng damdamin. Ang bawat pahina'y tula ng ating paningin. Ito ang mga kwento ni Pocholo, kasaysayan ng puso ng Pilipinong totoo. Mga luha't halakhak na hinabi sa tinta ng magigiting na utak, hindi lang pantasya. Mga kwento ng bayan, muling binigyang buhay ni Pocholo. Kaboses, naalala mo pa ba ang tambay sa kanto na may hawak na comics? Yung pagtapos mo magbasa, ipapasa mo sa kalaro mo. Ganon natin binuo ang imahinasyon sa simpleng papel na may kwento ng kabayanihan at kabaliwan. Ngayon binabalikan natin hindi para manatili sa nakaraan, kundi para tandaan kung saan nagsimula ang ating pangarap, sa mga kwento na sa puso natin unang naitala. Ito ang mga kwento ni Pocholo, kwentong Pinoy, buhay na buhay sa puso mo. Mga alamat, kababalaghan, kwelang seryoso, hanggang ngayon buhay sa bawat tunog ng mikropono. Ang sinimulan sa pahina, ngayon ay boses na ng bansa. Mga kwento ni Pocholo. Mga kwento natin ito, mga kwento ng Pilipino.